Magandang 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 umaga, pero tanghali na mga sir. For today is video. Andito tayo ngayon sa grotto mga sir. Napadayo tayo na hindi sa oras. Kaya eto, magbablog na lang po tayo. Ayan, pasilip lang natin yung mga aso. Marami po dyan, pusa, napakaganda ng mga aso, napaka-cute. Kasing cute na mga nanonood natin ng mga viewers. Ayan no. Doon tayo sa bandang unahan, punta tayo sa mga tropa natin na nag-iibon. Ayun no, napakaganda ng mga aso no, talaga naman no, sa mga hilig sa may aso dito sa grotto, napakalapit at napakamura na mabentahan dito ng mga aso at pusa. At sa gawing eto, sa gawing kaliwa, meron dito mga isda, fighting fish. Ayan, sa may mga gusto. Eto, may mga goldfish, ewan ko kung iba tawag dyan. At meron dito sa aquarium, may angel fish, alam ko tawag dito angel fish. At saka eto, hindi ko na to alam kung anong isda yan. At saka yan, eto, hindi ko rin alam. Ang ganda, iba-ibang kulay talaga mga sir. Tara, dito tayo sa unahan, sa pwesto nila, baka nag-iibon natin mga tropa. At andito pala sa bandang kanan, no, andito may mga accessories tayo makikita, mabibili po natin. Ayan, katabi lang din yung mga aso. Kay Sir PB po yan, no. Dayuhin natin dito mga sir. Ito Sir Joel. Ayan, umpisa natin to.
Oh, ito nga no, mga sir, no, umpisa na natin dito sa grotto, yung mga natirang ano, sailor dito sa Bocaue. Una-una sa lahat si Sir Joel, si Boss Lino andito rin, no. Ito, may mga dalas lang ibon, napakadami ng ibon ni ano, ni Sir Joel, ni Prince Joel, ayan. Napakadami niyang dalang ibon mga sir, oh. Ito, unahin na natin to Sir Joel. Ito, pakihawak lang po. Meron dito. <laughs> Ito, meron dito ano, Crimino. Ayan, back to back Crimino, Sir Joel, magkano to?
2.5.
2.5. Ito, mura-mura to sa 2.5 oh, mga sir, oh. Ayan oh, napakamura nito, napaka-solid, napakaganda. Etong albino at saka ano, Lutino.
Ayan, 1.6.
1.6 lang. Ayan oh. Ayan, albino at saka Lutino 1.6 out ni Sir Joel. Dito sa Alps 1, 700.
700 yan.
Ito sa mga naghanap ng Alps 1, ito meron dito mga sir. Dito sa Perso mo, ano to, Opa?
Oo.
Opa 700 lang, Opa Perso.
7 rin yan, 700.
Ayan mga sir, oh. Yan. Ito dito sa ano mo?
Itong isa, pale to,
Pale Palo. Magkano naman sa pale?
500 yan.
Magkano?
500.
500 sa Par Blue Pale. Etong ano, Lutino?
Itong Lutino na bata, 1.4.
1.4.
Oh, pares na yun.
1.4 pares na. Ayan oh.
Banded na yan eh. Pero bata pa.
Banded na po yan mga sir. Ayan. So ito na naman. Dito tayo. Ayan. Pakihawak ulit. <laughs> Ito yung Lutino mo. Ang gaganda.
At yan ang isa dyan, ano,
Magkano? Ano yung isa?
800.
800.
800 yung isa. Bakit? Ba't 800?
Ang isa. Hindi kasi pares yan eh.
Ay, hindi pares. 800 kada isa. Ayan, kada isa 800 mga sir.
Pati ito.
Ayan. Dito sa kabila.
Ganun din, 800. Mga matured na yan.
800 bawat Lutino.
Oh, yung yellow bull, 500.
500 sa yellow bull ni Sir Joel.
Oh, mga matured na yan.
Ayan, yellow bull ito. Ayan, yellow bull, 500. Sa Lutino, 800 mga sir. Dito tayo sa kabila, mga pale palo.
Palo, 400 lang isa.
400. Ayun o, 400 lang kay Sir Joel oh. Mga pale palo na violet. 400, 800 ang pares. Yan.
Hanap mo.
Ayan, may customer. So ito sa mga perso mo, magkano din sa mga personata ito? Violet tsaka blue.
Ito, pares na to.
Pares na yan.
600 na lang yan, pares.
600. Ito pares.
O, kahit saan yan.
Dito sa mga individual, 600 lang din pares.
Same lang, 600 pares.
Ayan, mga perso 600 lang pares mga sir. Ayan. Ito mga Alps 1.
Alps 1 natin, ano, 700.
Ah, tapos na to, hindi pa no? Ayan, pakahawak lang. Ito may back to back dito na par blue opa.
O, matured na yan, 700.
700 lang oh.
Matured.
Ayan mga sir, ang ganda, ang kinis oh. 700 lang po yan. Ayan, halata yung kako. Ito yung U-wing. Ayan, ito ang Alps 1 mo.
Ito, 800 yan.
800.
Eh, itong isa, ano yan. Puti, ano, puti ba yun? Wala mata niyan eh, oh.
Ito, Sabel. Ayan, Sabel yung isa mga sir oh. Ganda. Ito, meron dito isa. Ayan.
400 yan.
Magkano?
400.
400 lang oh mga sir oh. Dito, 700 pares.
700 pare.
Kada pares ng Alps 1, 700 lang mga sir. Ayan. Ito may pinches dito Sir Joel.
Inches.
Ayan.
500 na lang pare.
500 na lang kada pares oh. Ayan, 500 lang kada pares mga sir.
Marami ito kanina, naubos na iba.
And ang gaganda oh.
Mga matured na yan.
Ayan, okay. Ito na naman mga budget mail.
Normal, 250 isa.
Mga normal, 250 isa oh. Ayan, 250 lang isa kada ano, kada isa niyan. Bali 500 pares.
Ang pet shop.
Pampetsa po yan mga sir. Mga yellow bull dito magkano?
800 na lang ito bata.
800 lang pares. Ah, medyo young.
600 isino.
600 isino.
Tapos isang Lutino, 700 bata.
Isang Lutino, magkano yung Lutino dyan?
700 lang yan bata.
700 lang, bata pa. Ayan, dito may mga individual din dito. Sa opaline mo dito magkano?
300 isa.
300. Ayan, 300 lang oh. Ayan, dito
350.
350 pares. Ayan, mga parakit, 350 lang pares mga sir.
Negotiable pa yan. Lahat ng ibon negotiable.
Negotiable pa yan. Kada ibon na dala ni Sir Joel, negotiable pa yan. Contact number.
0969-518-3799.
Ayan. Maraming salamat Sir Joel.
Messenger, Prince Joel.
Prince Joel, messenger niya.
Profile pic mga ibon.
Profile pic niya yung ano, yung baji na kakarto na all ano, all rock, ano?
Baji. Egg food or no?
Orlock. Ayan. Thank you Sir Joel. Dito sa pwesto ni Sir Lino.
Yan, unahin natin itong kakatil niya. Sir Lino!
Anti, ubos na.
Ay, sold out ah! <laughs> Sold out!
Ikaw, ayaw mo ayusin ha. Eh, boss.
Ayan. Eto. Etong ano mo, kakatail, Pearl at saka Lutino ano?
2-2 na lang, boss. Oo, oh, 4-5. Sa Lutino.
Pearl 5. Magkano naman to?
2-2 na lang.
2-2.
Pati back to back na Lutino. 2-2 na lang din.
Ayan o, 2-2. Ayan, back to back Lutino, 2-2 na lang din mga sir oh.
Yan.
Napakamura na ito mga sir. Ayan oh.
Eh, tirahin na, tirahin.
Ayan, 2-2. Dito sa mga ano mo, mga Alps mo magkano?
Eto, boss, na PB Overwhale, 4,000, boss.
4,000 itong Fire Blue at saka Blue Opa Pale.
Oo.
Ayan. 4K?
Oo, boss.
4K mga sir, mga matured na. Etong Opaline,
Eto, 800 na lang.
800 na lang, pakihawak, nangalay ako.
Eto, dilute.
Etong dilute na back to back.
O, pa yung isa, 2.5 na lang.
Pay, pale yung isa. Ay hindi, back to back no.
Oh, dilute.
Back to back dilute, magkano?
2.5.
2.5 na lang, isang pares. Dito sa albino tsaka ano, white bull.
1,000 na lang.
1,000 na lang to oh. Yan, dito yan kay Boss Lino. Nasa Bocaue, Grotto, tsaka Malabon yan.
Hindi, malamang di na.
Sabado.
Dito na lang, dalawa lang.
Dalawa na lang, hindi ka na nagmamalabon.
No, baka maagang yumaman.
Ah, baka. <laughs> Nagbawas ka na ng asawa?
Hindi naman.
<laughs>
Ay, yun, huwag mong babawasan. Yung dagdagan.
Dagdagan, pwede.
Oo.
Ah, ito, dito tayo. Ay, iwan na natin yung mga asawa-asawa muna.
Yeah.
Dito muna tayo sa hanap buhay.
Oo.
Eto, green opaline, back to back, magkano to?
Kahit yan niya ba, 1,000 na lang.
1,000.
Oo.
Eto, Alps 1, 1,000 lang din.
Ala na pa na panalo, 1,000. Oo, lahat yan.
Crimino no, Crimino.
Oo, Bringo, tsaka
Ayan oh.
Verde.
Etong berde, magkano to?
Verde pare, ay 1,000 lang.
1,000 lang din. Ayan, napakaganda oh.
Huwag na makasunodaan.
Ah, ito para, anong ano ay ID nito?
Lime.
Ayan, oh, orange light tsaka pink no.
Red. Peach.
Peach. Ayan, dito pa, etong magkano tong Alps 1 dito?
Sea green, tsaka lime.
Magkano yan?
1,000 lang din.
1,000. Kada Alps 1, 1,000. Ayan.
9.5.
Napakaganda ng mga ibon ni ano, Boss Lino. Dito sa mga ano mo, 300 lang isa.
300 lang isa.
Eto, mayroon ako napansin ah.
Ayan, si range.
Syringe. Ayan, sa mga naghanap ng syringe, si Boss Lino meron dito.
Ere.
Ayan, pakibuksan.
Heavy duty.
Magkano naman yung ganito mo?
150 lang.
Para sa handfeed. Sold out yung handfeed mo?
Oo.
Napakabilis ah. 250 lang to.
Wow, 150.
150.
150 lang, boss.
150, napakamura na ito mga sir oh.
Kahit pag ganyan bird ka, pwede ito.
Oo, eto meron din dito siya ano, formula pang handfeed.
Formula.
Kaya sa may gusto eto,
Daan lang yan. Pero may malaki tayo. Naubos lang din. 200.
depende sa grams, kung ilang grams ang gusto nyo, meron.
100 grams. Yung malaki, 250 grams. 200 lang yun.
200 lang yung malaki. Ayan. Contact number mo, Sir Lino.
923-5757-418.
Ayun. Sir Lino, thank you. May kasabayan sila nagtitinda rin sa kabila. Sayang si Sir PJ, di natin naabutan. Boss, good morning. Yan. Eto, unahin na natin to.
Anong ID na ito, boss?
Ano sir, Pablo yung split pale, tsaka green split pale.
Ah, back to back split pale. Magkano naman sa ganito mo?
1-2 lang sir.
1-2.
Proven, 1-2.
Proven?
Proven.
Ayun o, proven pair na to mga sir. 1-2 lang oh. Etong isa.
Split pale lang sir.
Split pale. Ano to, babae?
Kak.
Kak. Ayan, split opa po mga sir, split pale. Kak na po yan. Matured na oh. Yan. Eto meron ditong budgie. Ano to, budgie kit?
Phase 1 sir.
Phase 1. Magkano naman dito mo?
2,000 pare.
2,000 pares. Eto mga sir, oh, mga dilaw na oh. Phase 1 na po yan oh. Kaya kunin natin mamaya ang contact number ni sir. Kontakin nyo po sa may gusto po nito mga sir ah.
Ayan sir, mga pale.
Eto mga pale. Ayan. Oops, sumasabit. Dito sir, magkano sa mga pale palo mo? Opaline?
Sa Pablo Papel sir, 1.5.
1.5 sa Parblo Opa Pale. Ayan oh, 1.5 oh.
Green split opa, 800.
Sa green split opa, 800. Ayan, kak na po yan mga sir, split opa. Etong blue,
Yan, blue papel, 1,000 na lang.
1,000 na lang. Ayan mga sir, oh, mura na to. Dito lang yan sa grotto mga sir. Ayan, napasyal tayo ulit sa grotto. Dito,
Ito, back to back dilute, 1.5.
back to back dilute, 1.5 lang oh, mga sir oh. Ayan, napakamura, violet tsaka blue no.
Violet tsaka blue.
Ayan oh, violet tsaka blue. Back to back dilute, 1.5. Dito sa kabila, Alps 1,
Alps 1, 800 proven.
800 proven. Ayan oh, proven na to, pwede pa monster oh. Ayan mga sir. Dito,
Ayan sir, mga proven din, 800.
mga proven to. Ayan, sa mga naghanap ng Alps 1 proven, ito, 800 lang kada pares oh. Ayan, meron pa oh. Dito, sa individual,
Ayan sir po sa RF.
mga post RF.
Ito, pas split RF sila.
Ah, ito. Yan, mga post RF oh, mga sir oh. Magkano naman dito sir?
4K isa. 4K isa.
4K isa. Ayan mga sir oh.
Mga kapalay na.
Mga opaline na po yan mga sir. 4K lang isa oh.
Kargado na ng pay.
Oh, kargado pa ng pail. Ayan. Kontakin nyo si sir. Ito, nakalagay na oh. Naka-indicate na dito sa cage oh.
Waiting lang yan sir, kaya ano nang mababa na. Wait na kasi.
Ah, quick na. Ayan. Kaya murang-mura to mga sir. 4K isa no. Ayan. Kontakin nyo lang si sir sa may gusto na ito mga boss ha. Ah, sir, contact number.
Emon sir, 0931-209-2209.
Ayan. Baka Facebook, Messenger.
Raymond Tolentino sir.
Raymond Tolentino. Ayan, search nyo na lang po. Ano profile pic?
Red Factor.
Red Factor. Ayan, para alam po nila.
Red Factor.
Ayan, thank you sir. So mga sir, andito tayo sa pwesto ni Kuya Pebi, no? Andito yung mga accessories niya, oh. Ayan, napakadami. Nasa Bocaue rin to mga sir, kaya andito sila ngayon sa grotto. Sama na natin, update na natin to mga sir. Kuya Pebi, good morning. Ayan, update natin yung mga ibon mo. Ah, dito na tayo sa mga individual mo. Ayan.
Ayan, mga Pablo.
Magkano naman dito?
Ayan, 350 lang isa.
350 ang isa. Ayan o, 350 lang ang isa mga sir oh. Mga Parblo Opaline na po yan. Eh dito sa mga green,
Ano, 400.
400 ang isa. Ito, green Opa U-Wing, 400 ang isa mga sir. Napakaganda ng ibon mo ah. Ito mga parakit,
Ayan, 400, dalawa.
400 dalawa. Ayan oh. Dito mga sir, kompleto dito. May nest box, accessories, accessories ng aso meron. Ayan, ito mga accessories, mga dapuan. Yan, ito meron din dito mga to. Yan, halos kompleto yan dito mga sir sa ibon. Yan, napakadami. Ah, dito na tayo. Ito green opa,
Ako, ayan, 350 na rin.
350. Ayan, 350 lang yan mga sir ha. Itong yellow ball mo na back to back,
Ayan, ano yan, 1K na lang.
1K. Ayan o, naganda oh, 1K lang mga sir oh. Ayan. Dito, itong nakapares-pares na, 500, matic na yan, 500 no.
500 lang.
Ayan mga sir. Etong ano mo, uy, puti ah.
Ayan, parehong babae nga lang yan.
Paras babae, puti.
Parehong babae, oh.
Ayan oh.
Bahala na kung ano. Baka may nangangailangan ng babae eh.
Oh, ayan, sa mga nangangailangan, sa mga nagaganda na ito, ito, madalang to, madalang.
Parehong babae.
Ayan, magkano nga to?
Ano, 350.
350 din mga sir. Ayan, ito Sir PB, magkano to?
Ayan, 1-3.
1 1-3 Lutino.
1-3. Oo.
Ayan, medyo yang alak ano.
Oo.
Ayan, 1-3 lang oh, napakaganda oh mga sir oh. Ayan, kunin natin yung may contact number sa may gusto nito. Solid to. Dito sa Green Opa,
Ayan,
650. Ayan, 650 lang oh, sable mga sir oh. Ayan, napaka-sable ng ano dito, ibon. Napakaganda. Meron din dito mga ano, back to back turquoise opaline. Magkano naman dito?
Ayan, 700.
700 mga sir oh. Ayan, napakaganda oh. 700 lang. Eh, di, ganun din dito no. Ayan, 700. Ang dami to. Ayan oh. Ayan, 700, 700 lang yan. Etong perso mo, 22.
Ayan, 2-2.
Ayan, green perso mga sir oh, napakaganda din oh. Ayan, solid. 22 lang mga sir. Ayan, green perso, 22 lang. Eto rin oh. Ganun din. Same lang din sa presyo mga sir. Ayan, dalawang pares meron. Eto mga kakatail mo, magkano dito?
Ayan, sa itaas, 2-2.
Magkano?
2-2.
22.
Oo, sa ilalim, 2-4.
2, 24. Eto mga sir, sa ilalim 24. Ayan, 24 po yan, kada pares dyan. Ayan, 24. Eto 22.
Ayan. Ayan na po, sa mga gusto mag-accessories dito meron. Kay Sir PB, ayan po yung ano, pangalan ng pet shop niyo to?
Hindi, ano yan, tinda ni Commander yan.
Ah, sa mga product, ano.
Ano, product available. Pero, pet
Ayan. Eto, contact number kunin natin.
0921-574-8333.
Ayan, kontakin niyo po Messenger. Messenger.
PB, Aviary.
PB Every.
Ayun.
Ayan, hanapin niyo lang anong profile pic.
Ako lang.
Ikaw lang din. Ayan. Sir PB, thank you ah.
Thank you, thank you.
Ayan, good morning. Good day mga sir, nandito tayo pa rin sa grotto, sa pwesto ni Sir Khalid, kung saan po natin nabutan po siya, no. Wala po si Sir PJ, di na talaga natin nabutan. So ito, sila Osno na lang, tsaka yung pinsan niya, yung ano natin. Si Sir Khalid kasi kumuha ng sasakyan. Magliligpit na ata eh. Kapatid mo? Akala ko pinsan mo, loko-loko tayo, isa tiyata. <laughs> Oh, ito, umpisa na natin. Dito tayo sa taas. Itong Alps 1 mo na ano, Red Hood, magkano dito?
1,000.
1,000 lang, oh, matured na matured, oh.
Lutino.
Kitang-kita.
Lutino pa.
Ayan. Eto, sa ano, anong ID nito? Pale Palo tsaka albino?
Pale palo split in yan, tsaka albino.
Magkano to? Para sa neto?
2,000 yan, pares.
2,000 pares, mga sir. Ayan, oh. Dito sa back to back opaline, green Ewing at tsaka green opa, green opa.
800.
800 na lang. Eto, napakaganda, oh, mga sir, oh.
Pares na.
Solid. Yan, okay. Eto na naman.
Diyan na dyan. 1-2 na lang, pares.
1 to anong ID?
Green opa, tsaka ano, yellow bulls.
Yellow balls. Ah, ito yung pastel.
Pastel ba yan?
Oh, pastel.
Walang.
Pastel green. Napakaganda ng pastel green, oh, mga sir, oh. Tsaka yellow balls. Magkano 1,000?
Oo.
Ah, napakamura. Ito nga also na krimino, magkano dito?
1,000 yan, pares.
1,000 lang din pares. Etong olive. Ito may olive dito, mga sir, oh. Olive perso, magkano to?
Ano yan? 2,000 pares.
2,000 pares. Medyo madilim. Ayan, oh, olive perso. Napakaganda, mga sir. Magkano dyan?
Belgium line yan, Belgium line.
1,000?
2,000,
2,000.
Ah, 2,000.
2.5, 2.5, hindi, 2.5 to.
2,500. Magulo kayo, ah.
Siyempre, tatawad pa yun eh. Pag tumawad, 2,000 na.
<laughs> Doon na sila sa 2,000.
Oo,
Eto. Anong ID nito? Ah, pale palo back to back, ah, far blue.
ID? Wala pa, di pa nalalaminate eh.
Ano pa yan?
Magkano?
1,500 pares.
1,500 lang, oh. Far blue at saka green na, oh, mga sir. Ayan.
Pale palo pa.
1,500 lang. Etong green opa at saka yellow bull.
1,000 lang dyan, pares.
1,000 lang pares. Ayan, napakaganda ng ibon. Etong Ewing back to back.
Ngayon din, 1,000 pares.
1,000 lang din pares yan, mga sir.
Ayan, dito. Ayan, isa-isa natin.
800.
800.
Pares.
Grabe, ano, napaka-affordable na ng price ng mga ibon dito sa grotto, mga sir. Eto, may mga budget mail dito. Tig magkakano dito?
600.
600.
700.
700.
800.
800. Ito.
900.
Ito, 800, 900.
So lang, 800 lang.
800 lang din. Ayan, oh. 800, 800 po yan, mga sir, oh. Ayan, kung nakikita mo nyo, ayan po. Eto, may parakit din dito. Magkano pares ng parakit?
500, pares.
500 pares. Ayan, oh, may dilaw, may blue.
Kasi sa ano, budget.
Ayan. May budget kit, no?
Ito, budget.
Saan ang budget? Ayun, may budget isa.
500 lang dyan.
500 lang. Etong pinches mo, magkano dito?
500.
500 lang, ito. Mukhang ito na lang natira.
Orange stick. Orange.
Wala na.
Ito.
Ito, kakatail. Sa kakatail nyo magkano?
Ito, 2,000.
Ito, 2,000. Yan, matured na, no?
Pares na yan. Oo, matured na. Sumisipol na lalaki.
2,000. Dito naman,
Yan. 2.5 rin sa dilaw. 2.5. Pares.
2,500 sa dilaw. Ayan, oh, 2,500 sa dilaw, mga sir.
Ito, 1.2.
1,200 lang yung, etong palo.
Oo, palaw.
Kaya, 1,200 na lang yung palo. Eto, matured na, oh. Dito, magkano dito?
2.5 din yan, pares.
2,500 dito, pares. Ito, ang ganda, oh, mga sir, oh. 2,500 lang pares. Eto,
Yan, 2.5 lang din.
2,500 lang din. Napakaganda ng mga ibon.
Puro matured na yan. Proven pair.
Puro matured. Ito, 2,500 lang din, ano?
Oo.
2,500, 2,500. Yan.
Proven pair na yan.
Eto, Sir Khalid, oh. Eto, di na kita ano yun. Contact number na lang.
Contact number natin 0945-423-9090. Yan.
Ayan. <laughs> Tapos na.
Tapos ka na ba mag-vlog?
Ah, thank you, Sir Khalid.
Salamat, good morning sa mga viewers ni Bird Moto TV Vlog.
Bird Moto.
Yan, tama ba ako?
Ayan. Thank you.
Salamat, good morning. Okay.
Ayan, buti naabutan kita.
Kaya nga eh, sara na kami.
Thank you, thank you.